Morning mga kamigo natin dyan. Ayan, uwi na ako ngayon sa Manila, no. Araw ng Sabado ngayon, 6:30 ng umaga. So bibiyahe na tayo na papuntang Manila. Pero bago ako magbibiyahe, eh, update ko muna kayo sa pinagawa kong bahay kubo dito sa Bisaya, sa Leyte. Update ko muna kayo at titingnan natin kung anong nangyari doon sa budget ko ng 80K, 80,000. Kung natapos ba siya or maganda ba ang pagkagawa. So ipapakita ko sa inyo ang ginawa kong bahay kubo. Tara, let's go. So ayan na yung ano. Ayan na yung pinagawa nating bahay, no. Ito yung kusina. Tapos ito yung main door. Bale ang mangyayari dito, di pa tapos yan, lalagyan pa ng flashing dyan dito sa bubong na yan. At ito yung likod. So ito yung likod. Yan. Ang ginawa ko dyan, yung ito, yan, bintana, jalousie yan. Jalousie na kahoy yan ha. Yung itong bintana yan, jalousie yan na kahoy. Ayun yung dati nakakabit doon sa lumang bahay namin. Yung, ayun, yung bahay na yun, no. Bulok na yun eh. So, yung ito, yung main door, ito, yung main door, galing din yan doon. Matibay yan kasi gawa nara yan. Sobrang solid nito. Sobrang solid nito. Galing yan doon. Tapos yun, ito, may jalousie. Ito yung pinto ng kusina. So, tara, pasukin na natin sa loob. So, titingnan natin sa loob kung ano na yung nagawa doon sa budget natin, no? So, ito. Yan, may floor mat na siya. Nilagyan ko na kasi hindi pa nalagyan ng kwan yan. Ito yung dapat double walling yan, hindi pa tapos. Kasi nga pauwi na ako ng ng Maynila, no. Kaya hindi pa natapos. Yan, ito. Ito. So ito na yung pinakakusina. Dito. Ito yung abuhan, yung saingan ng kung pwedeng sa kahoy. Ito may CR. Hindi pa na tiles yan, pero may budget na tayo dyan sa tiles. So ito yung tiles ko, yan. Marami yan. So ito yung yun, ito yung lababo. <clears throat> Yan. Ito yung may saingan na ako. Pero pipinis ko pa lahat yan. Yan. May magtatrabaho pa ngayon. Ito, may mga simento pa akong tira. Ayan. Kaya matatapos din yan. Itatiles ko lahat yan. May budget na yan lahat. So, ito pala yung, itong dingding na pala to. Ito, ano to? Galing yan do sa kabilang bahay na to. Siguro i-double walling ko lahat yan kasi may mga butas-butas ito, yung mga plywood. Marami pa yan, sakto yan dito pang double walling dito. Yan. Tapos so, dito na yung ano, gumagawa ng magagawa. So iwanan ko lang to siya dito dahil bibiyahe pa tayo ng ano, no, Mindanao. So doon ako ma-assign, Davao, mga 3 buwan ako doon. Kaya iniwan ko na lang yung gagawa rito. Siya nang bahala. Ikaw nang bahala dito, Bay Cyril, ha?
Oo.
Siya nang bahala dito. Itatiles din to ditong ito. Tapos yan, may mga abang na nagripo. Yan. Tapos ito yung abuhan. Pag magluto ka ng isang buong lechon dyan. Tapos, yan, ito yung lababo. May mga gamit yan kasi galing sa kabila yan. Tatiles din yan lahat yan dito. Paikot, pati ito. Ito yung binili kong gripo na ano, sa TikTok. Yung binili ko. Social yan. Yung binili ko sa TikTok na ano, na gripo. Ayan. So ayan oh, lahat ng sa 80K na yon, may budget na siya, ikakabit na lang. Yung labor na lang ang babayaran ko siguro mga matagal lang isang linggo dyan na labor ang babayaran ko. So aabot din siya ng ano, ng 90K rin. Hindi <laughs> kinaya yung 80K. <clears throat> Hindi kinaya yung 80,000, no. So talagang mahal na kasi materyales ngayon kaya ganun ang umabot na ano. Pero malaki rin kasi itong bahay na to. Medyo Ano to? 14 by 22 ang haba. So okay na sa apat na tao. Kung uwi kami dito sa ano bakasyon, okay na sa pamilya, isang pamilya, mga apat lima kasya na dito. So yun lang ang inabot kinaya ng ano natin, 80,000 na budget, no. Hindi kinaya. May labor pa na pang isang linggo, pero ang materyales okay na lahat, okay na. May tiles, may natira pang mga plywood na pang double walling. Okay na siya. So yun, pag gusto niyo magtayo ng bahay, gawin niyo ng 100,000 kung 14 by ano yan, 14 by 22. 100,000 ang budget talaga na sakto na kuan budget na para sa isang bahay na simpleng bahay lang. Yun lang, maraming maraming salamat sa nanonood, no, sa lahat ng mga viewers ko diyan. Maraming maraming salamat at kung bago lang kayo sa aking channel, yan, subscribe nyo naman po sa Ramil Valenzona Official. Tapos hit niyo yung notification bell para mapanood niyo yung mga bago kong upload na video. Tsaka sa mga ano no, <clears throat> sa mga gat langgam, sa Team Bangis, Team Pangat. Pasensya na kayo kung hindi ako nakasupport kasi sobrang busy ko dito sa ano, sabay-sabay vlog tapos update sa gawa ng bahay. Gumagawa rin ako, naglilibor din ako, kaya di talaga ako nakakasupport. Tsaka ang problema pa dito, ang hina ng net. Talagang aakyat ka pa doon sa taas para makakuha ka ng talagang net talaga, eh siyempre wala nang time, kaya yun. So yun, hanggang dito na lang. Maraming maraming salamat. Bye bye.